Ito yung kilalang kilalang tapsihan dito sa may Celeridad, Pasay City. At di nga daw kayo batang tramo kung di nyo pa nakakainan ang tapsihan ni Mami Leti.
Di ka batang tramo kung di mo matitikman ang tapsilog ni Mami Leti dito sa Celeridad.
Mami, magandang hapon.
Ah, Mami Leti.
Pangdiinan ba yung sinangag mo, ma'am?
Oo.
Mo nakakatakam nga, eh, oh.
Miski bukas mo pa kainin yan, hindi mapapanis yan.
At dito nga guys, sa tapsihan ni Mami Leti, isa na yata sila sa pinakamurang nagtitinda ng tapsilog sa buong Pasay City.
Ito naman yung tapsilog.
Tapsilog, madam.
With egg and rice.
Magkano naman po ito, ma'am?
Ah, 70.
Mukhang maganda yung bigayan ng ano nyo dito, ma'am, ah, fried rice, ah.
Palong-palo.
Tsaka yung tapsi, ha, hindi lugi, ha.
Hindi, hindi. Ano, Shanghai Silog.
Magkano to, madam?
Ah, 55.
55? Sabi, apat na Shanghai na.
With egg and rice. Ito naman yung mix silog.
Mix silog, ma'am. Saan yung tocino dyan, ma'am?
Ito, ito, ito.
Tocino yan, Ah, kaya pala.
Homemade, homemade tocino.
Magkano naman to, ma'am?
70 din.
Oh, thank you, ma'am, ah. Titikman yun, ah. Thank you po. So, ayun, mga kami, dito tayo sa Celeridad, Pasay City. At dinayo natin yung dito na tapsihan ni Mami Leti. Yan, guys. Ito, mix silog for only 70 pesos. For only 70 pesos. Tignan nyo naman yung tocino dito. Ayan, guys. Aba yung tapa, ayan, good serving. Tsaka yung sinangag, mukhang nakakatakam. Mabango pa. So, tikman na natin to, guys. Ayan. Ito yung tocino. Manamis-namis, sabay may kakaibang lasa yung tocino niya, guys. Yung tamis niya, hindi nakakaumay, sabay itong fried rice. Tikman natin. Sarap. Sarap to pag malasado itlog, yan. Grabe yan. 70 pesos lang. Hindi ka na mabibitin sa ulam at sinangag. Okay. Sarap. Ang sarap, grabe. Ito yung pinakamurang silog meals dito, Shanghai Silog, yan. Apat na piraso na, sabay may itlog, sabay may sinangag. Mabisa daw to pag may suka, guys. Yan. Tignan yung suka, yan. Sheesh. O, tikman na natin yan. Meat, guys, yan, no? Medyo may karamihan yung carrots niya. Pero perfect match sa suka. Iba yung sinangag. Grabe, guys. 55 pesos. Hindi na kayo mabibitin. So yun guys, kung naghanap kayo ng ganitong klaseng food trip, lalo na yung tapsihan na napakamura dito lang sa Celeridad, Pasay City. Dahil yun na yung tapsihan ni Mami Leti. Sa mga hinain nila, ito pinaka nagustuhan ko. Mix silog yan. Kasi may tocino ka na, tsaka tapa. Open nga pala sila dito mula 10 a.m. hanggang 12 noon. Araw-araw pwede nyo silang dalhin. So yun lang, salamat. Paalam.